Ipinagtanggol ng Kamara si Speaker Martin Romualdez sa gitna ng umano'y mga personal na pag-atake sa kanya dahil lang sa pagtulong sa mahihirap. Sa isang video message, iginiit ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na hindi kailanman dapat ikahiya ang pagtulong sa mahihirap. Wala rin anyang problema ang paggamit ng salitang tambaloslos laban kay Romualdez kung tumutulong lamang ito sa nangangailangan.
Tinawag si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tambaloslos dahil sa kanyang pagtulong sa mga nagugutom, may sakit, at nawalan ng hanap buhay. Kung ang pagtulong sa kapwa ay itinuturing ng iba na kalokohan, mas gugustuhin na po namin matawag na tambaloslos kaysa naman matawag na kawatan dahil sa pagnakaw sa kaban ng bayan.
Nilinaw din ni Abante na ang mga ayuda na ipinamahagi sa mga Pilipino ay dumaan sa malinaw na proseso at may resibo.
Hindi ito itinatago, hindi nililihim, at lalong hindi nililipat sa personal na bank account. Ang ayuda nakakarating sa tao, hindi sa bulsa ng iilan. Ang tanong na marami, bakit nagagawa ito ngayon pero hindi nagawa noon? Dahil may leader tayong inuuna ang kapakanan ng mahihirap kaysa sa kapritsyo ng politiko. Dahil may speaker tayong tapat, maingat sa pondo at malinaw ang direksyon. Hindi nagpapakitang gilas, kundi nagpaparamdam ng tunay na serbisyo.
Dagdag pa ni Abante, ang tunay na isyu ay ang pag-abuso sa pondo ng bayan sa pamamagitan ng questionableng confidential at intelligence expenses at hindi deklaradong bank accounts na may lamang milyon-milyong piso na hindi maipaliwanag. Buwelta ng tagapagsalita ng Kamara habang ang iba'y abala sa pag-iikot abroad, media appearances at tila maagang pangangampanya, patuloy umano na nagtatrabaho si Romualdez, naghahain ng panukalang batas, nagbabantay ng pondo at nagdadala ng serbisyo. Samantala, nilinaw naman ni Abante na walang planong tumakbo sa taong twenty twenty-eight si Romualdez base na rin sa kanyang pananalita o gawain, lalo na sa mga mahirap at hindi popular na desisyon.
Hindi siya nagpapakita sa media para magpasikat. Wala siyang press con para magpabango. Hindi rin siya gumagamit ng TikTok or vlogs para magpa-cute. Ganyan ba ang may plano sa twenty twenty-eight? Dahil kung ang iniisip mo ay eleksyon, hindi mo gugustuhin masaktan ng iba para lang magpatupad ng tama. At ito po ang tanong. Di ba kayo nagtataka kung bakit pilit nilang pinupuntirya ang isang taong sinasabi nila hindi naman lumalabas sa survey bilang kandidato sa twenty twenty-eight? Baka naman ginagamit lang nila si Speaker para mambastos, para magpatawa, o para magpakitang tao sa publiko.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.